Ano ang maaabot ng 20 pesos mo? Abay, milyon! Ito ang napatunayan ng isang Gen Z na mananaya ng masungkit ang jackpot prize sa Mega Lotto. Yan ang ulat ni Abby Malanday.
Isang Gen Z na lotto bettor mula sa Pasig City ang naging instant milyonaryo nang mapanalunan ang higit 42 million pesos sa jackpot prize sa Mega Lotto 6/45 noong July 17. Ayon sa PCSO, tinayaan ng 24 anyos na babae ang kombinasyon ng mga numero gamit ang edad at birth date ng kanyang pamilya sa halagang 20 pesos na siyang lumabas ang winning numbers na 31, 13, 10, 37, 34 at 18. Ayon pa sa bagong milyonaryo, plano niyang itabi muna ang pera. Habang isa pa nating kababayan na naging milyonaryo matapos tumama at manalo sa Mega Lotto 6/45 nitong Lunes na may jackpot prize na higit 107 million pesos. Ang winning numbers ay 13, 31, 16, 1, 25 at 10. Ayon pa sa PCSO, ito ang pangalawang pagkakataon sa isang linggo na isang lotto bettor ang nakakuha ng jackpot prize ng mahigit 100 million pesos. Kaya't ano pa ang hinihintay nyo? Tumaya na! At baka kayo na ang maging susunod na instant milyonaryo. Abby Malanday para sa Bayan.